Guys, ito yung Manila Bay ngayon. Grabe, napakalawak talaga dito. Saka paganda na dito guys. Oh, pero itong bato na to guys, no? Saan kaya galing to? Dito na ba to? Yung nagawa tong ano? Paano kaya napunta dito tong bato na to? Grabe, sobrang laki nito. Oh, saka ang tigas nitong bato na to guys. Bantilis, parang bantilis. Napakaganda na dito guys. Oh. Napakalawak yung tinakpan ng puting buhangin. Hindi talaga sayang ang ginastos dito guys. Kasi napakasarap sa pakiramdam na makita, makita ka ng ganito na dati parang ayawan mo, pero ngayon ang ganda na talaga.